Sino ba ako?
Sino ba tayo?
Kabataan ba ako?
Nakadapa nakahantusay? Hindi gumagalaw, bumabangon?
Walang ginagawa, walang pakialam sa buhay.
Wala ka bang mata, wala ka bang tenga? Walang binig na lumalabas sa bibig.
Kayo na ba ang kabataan ngayon? Akala ba ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan?
Isang basura! Basura sa bansa!
Natutulog! Natutulog! Gising!
Gisingin!
Gisingin!
Gisingin! Gisingin!
Gisingin! Gisingin!
Gisingin! Gisingin mo ang natutulog mong kaluluwa!
Imulat mo na ang iyong mata at makisama ka!
Sabay-sabay nating imulat ang ating sarili sa bagong henerasyon!
Sa Halika at ilabas mo ang tagong kakayahan at talento at husay ng mga kabataan.
Kaya sabay ang teknolohiya at agham tunay kaunlaran para sa silang bayan.
Karangalan ang hindi nakamtan. Tila may isinisigaw ang isipan para sa bayan. Anong ipaglaban? Ipaglaban? Ipaglaban?
Laban?
Dahas ang di nais ipaglaban.
Ngunit kabataan at wika ang kahaharapan bilang sa kabataan ay ating ay ating pagnilayan. Ating ibangon at ihahon ang ating bayan.
Sa makabagong panahon ating ginagawa, ginagalawan, tulong at karunungan ang ating kailangan at paglago'y ating makamtan.
Huwag nang mag-alinlangan bagkus ay masimhay, mga punlang hinubog sa lupain balagtas. Ngayon ay uusbong, susulong at sama-samang susulong.
Ngunit narito, patuloy sa pagtakbo, hindi lang maghapon ang aking abot.
Kundi ang teknolohiya ang nararapat sa mga Balagtasenyo. Habang dito, tradisyon doon, kabataan ang nagsisimula nito.
Teknolohiya daan sa pag-unlad at magandang buhay. Kaalinsabay ng agham, kaya makagawa ng bagong bagay.
Tungo sa pagbabago, pag-asa'y siya ang kaagapay.
Nagliliwayway ang bawat karamay sa tuwing ating ibinibigay ang bawat karamay na ating nararamdaman.
Gising Diwa Pilipino! Bangon Kabataang Balagtasenyo! Sa iyong kamay nakasalalay, pag-asa'y ikaw ang agapay.
Bago
Hindi na tulay, tungo sa kinabukasan sa ating naghihintay. Tekno Batalento ng Balagtasenyo!
Ayan, napakagaling! Ayan, para po sa.